Isipin mo to, si Robert, isang engineer sa Dubai, halos sampung taon na siya nagtatrabaho abroad. Buwan-buwan nagpapadala ng pera, binabayaran ng tuition ng mga anak, tumutulong sa pamilya at paminsan-minsan nagpapadala rin ng extra para sa bagong appliances. Pero tuwing umuuwi siya, pareho pa rin ang sitwasyon. Walang ipon, walang puhunan, at wala pa ring planong pang-retirement. Familiar ba? At hindi lang si Robert ang ganito. Libo-libong O F Ws sa buong mundo ang nasa parehong cycle. Mataas ang income pero mababa ang ipon. Pero ito ang magandang balita. May paraan para baguhin ang cycle na to. At ang sagot, A I, Artificial Intelligence. Hindi ito para sa mga tech genius lang. Hindi mo kailangan maging Elon Musk para kumita gamit ang A I. Kahit ordinaryong O F W ka, kaya mong gamitin ang A I para ayusin ang budget mo, palaguin ang ipon mo, at kahit gumawa ng extra income. Bakit nga ba parang imposibleng makaipon? May tatlong dahilan. Una, walang malinaw na sistema. Pagdating ng sahod, diretso padala. Konti para sa sarili. Tapos biglang gastos kapag may emergency. Wala kang malinaw na breakdown kung saan napupunta ang pera mo. Pangalawa, emotional spending. Pagod ka na sa trabaho tapos may peer pressure pa sa abroad. Lahat ng kasama mo, bagong iPhone. Bili ka rin. Lahat ng kasama mo, nagbabakasyon sa Europe, sama ka rin. Pangatlo, walang growth mindset. Iniisip ng marami kapag mas mataas ang sahod mo, makakaipon ka. Pero kahit triplihin mo ang sahod mo, kung wala kang sistema, ubos pa rin. Pero ito ang game changer. A I can automate your system. Imagine mo na parang may personal financial coach ka sa phone mo. Nagre-remind, nagko-compute, at gumagawa ng plano para sa'yo. Ano ba talaga ang A I o Artificial Intelligence? Sa simpleng salita, A I ay smart technology na kayang mag-analyze ng data, mag-identify ng patterns at magbigay ng rekomendasyon base sa kung paano ka gumastos. Parang may twenty-four seven personal assistant ka. Hindi napapagod, hindi nag-i-emote, at laging logical. Hindi siya magsasabi na sobra ka na sa gastos mo sa personal, pero eksakto niyang ipapakita kung paano ayusin ang finances mo. Isipin mo, kung si Elon Musk kaya niyang i-automate ang production ng Tesla at SpaceX gamit ang A I. Tayo rin, kahit O F W lang, kaya nating i-automate ang sarili nating ipon at budget gamit ang smartphone at apps. Ang astig, di ba?
Libre o mura lang ang karamihan ng A I tools na ito. Kailangan mo lang ng smartphone, konting oras para mag-set up at willingness na matuto. Ang A I ay parang digital financial coach mo sa bulsa. Nagmo-monitor ng gastos mo sa real time, nagseset ng reminders kapag lagpas ka na sa budget, nagbibigay ng suggestions para palaguin ang ipon mo. Pwede ring tumulong magplano ng investment o side hustles. Halimbawa, may budgeting app ka. Pwede itong magsabi, "Oy, lagpas ka na sa budget mo para sa pagkain this week. Bawasan natin ang gastusin para maabot mo ang goal mo." Ang pinakamaganda, walang judgment ng A I. Kahit anong gawin mo, pwede kang matulungan mag-adjust at maabot ang financial goals mo ng consistent. Let's be practical. Paano ka magsisimula para lumaki ang ipon mo gamit ang A I? Step one, gumamit ng A I-powered budgeting app. Kailangan mo ng tool para makita at matrack ang pera mo. Ilan sa mga pwede mong i-download? Mint, nag-a-analyze ng income at gastos at nagge-generate ng summary. Wally, simple, pwede i-set up ang goals at budget sa bawat kategorya. Good Budget, envelope-based system, pwede i-automate para sa recurring expenses. Input mo lang ang sahod, regular expenses at savings goal. Pag na-set up na, A I na bahala mag-track at magbigay ng tips para ma-optimize ang pera mo. Step two, automate your savings. Mag-set ng fixed percentage o fixed amount na automatic mapupunta sa savings mo. Halimbawa, kumikita ka ng sixty thousand kada buwan. Pwede mong iset na ten thousand ay automatic sa hiwalay na account. Ang A I ang bahala kaya consistent at predictable ang ipon mo. Step three, let A I do the math. A I apps nagmo-monitor ng gastos at nag-a-alert kapag lagpas ka na sa budget. Parang sinasabi nito sa'yo, "Hoy, lagpas ka na sa budget mo para sa pagkain this week. O, bawasan ang kape at fast food para maabot ang savings goal mo." Parang may personal finance coach na laging kasama mo, nagbibigay ng instant feedback. Example, si June, welder sa Saudi. Dati ubos lagi ang sahod niya. Pagkatapos gumamit ng A I budgeting app at nag-set up ng autosave eight thousand per month. After eighteen months, nakaipon siya ng two hundred thousand. Sabi ni June, "Hindi ko halos naramdaman kasi automatic at di ko na kailangan magpakipot sa sarili ko." Ang A I hindi lang para sa tech-savvy o mayayaman. Pwede rin ito maging tool sa ordinaryong O F W na gustong magkaroon ng structured savings, consistent growth at financial discipline kahit abala sa trabaho abroad.
Next step, palaguin ang ipon mo. Hindi sapat na mag-ipon lang, kailangan ding magtrabaho ang pera para sa atin. May mga A I-powered tools na pwede mong gamitin kahit hindi ka expert sa investing. Tulad ng GCash GInvest, nagbibigay ng automated suggestions kung saan ilalagay ang pera mo. C O L Financial Insights, A I-driven data para sa potential stock picks. Seedbox Philippines, beginner-friendly portfolios at mutual funds. Example, si Carla, nurse sa U K, nag-set up ng automated savings sa GInvest, five thousand pesos kada buwan sa index fund. Hindi niya naramdaman na naaalis ito sa account. After three years, halos two hundred thousand na ang portfolio niya. Kumikita kahit tulog siya. Ito naman ang sabi ni Warren Buffett, "Time in the market beats timing the market." Mas mahalaga ang consistency at long-term strategy kaysa i-time ang market. Ang A I ay tutulong para maging consistent kahit maliit ang puhunan. I-automate ang contributions, magbigay ng alerts kung may opportunity o risk. Kahit maliit lang ang ipon, sa paglipas ng panahon ay magkakaroon ng compound growth tulad ni Carla. Ang A I ay parang mentor mo, nagmo-monitor at nagbibigay ng recommendations based sa data, hindi lang sa instinct. Para mas pabilisin ang ipon, kailangan mo rin ng extra income. Dito papasok ang A I, parang assistant sa paglikha ng side hustles kahit busy ka sa trabaho abroad. Mga side hustle ideas na pwede mong sundan. Number one, freelancing. Gumamit ng ChatGPT para gumawa ng proposals o scripts. Mag-offer ng services gaya ng virtual assistant, content writer, o pagiging social media manager. Example, si Jenny, O F W sa Middle East. Dati stress ng overtime. Ngayon nagtitake ng small freelance task tuwing weekend. A I ang tumutulong gumawa ng content ideas at proposals. Side hustle idea number two, social media content creation. Gumamit ng Canva A I para gumawa ng post, templates o ads. Pwede kang gumawa ng high quality content sa ilang minuto at i-deliver online. Side hustle idea number three, digital products. Gumamit ng A I para gumawa ng ebooks, planners o guides. Hindi mo kailangan maging designer o author. A I ang tumutulong sa kalahati ng trabaho. Example, si Mark, isang seaman, gumawa ng digital planner gamit ang ChatGPT at Canva A I. Ibinenta niya sa Etsy at kumikita siya ng three hundred dollars extra per month.
Ang A I hindi lang para sa investments o budgeting. Pwede rin itong i-transform ang oras mo sa extra income kahit hindi ka expert sa tech o design. Parang may assistant ka na nag-iisip, nagki-create o nag-o-optimize ng side hustles mo para mas mabilis lumago ang ipon at maabot ang financial goals mo. Kung pagsasamahin mo lahat, ito ang formula. Una, A I budgeting app para alam mo kung saan napupunta ang pera mo. Pangalawa, A I automated savings para hindi mo na hawak ang tukso na gastusin. Pangatlo, A I investment tools para kumita ang pera mo kahit wala ka sa Pinas. Pang-apat, A I side hustle support para may extra income ka na diretso sa ipon. Ito ang sistemang ginagamit ng mga Pinoy abroad na hindi lang nakakaipon kundi nakakauwi ng may puhunan para sa negosyo o bahay. Ang tanong, gagamitin mo ba? Hindi mo kailangang maging Elon Musk, Henry Sy, o Jeff Bezos para umasenso, pero kailangan mong magsimula. A I is just a tool, pero kung gagamitin mo ng tama, pwede nitong baguhin ang future mo. Imagine this, may emergency ka sa Pinas, ready ka. Gusto mong bumili ng lupa, may ipon ka. Pag uwi mo for good, may maliit ka ng negosyo. Hindi ito pangarap lang, pwede itong maging realidad. Basta magsimula ka ngayon.